Pagpasa ng karunungan. Si QMB, ikinuwento ang mga aral mula kina June Mar at Japeth.
Mga kahoops at mga kababayan, sa loob ng mahigit isang dekada, ang Gilas Pilipinas Frontline ay ipinagtanggol ng dalawang higante, sina June Mar Fajardo at Japeth Aguilar. At ngayon, habang papalapit na ang paglipat ng henerasyon, isang bagong pangalan ang handang matuto sa kanila, si Quentin Millora-Brown o QMB. Ikinuwento mismo ni QMB kung gaano kasaya at kahalaga para sa kanya ang makasama at matutunan ang mga sikreto sa pambansang koponan. Ayon kay QMB, "Obviously, June Mar and Japeth have so much knowledge. Just being around those guys and having them show me the ropes has been great." Ibig sabihin, hindi lang siya nagtitraining, siya ay nag-aaral mula sa pinakamahusay. Anumang maliit na impormasyon o tip na maibahagi nina June Mar at Japeth, ibinabahagi nila. Ito ang diwa ng pagpasa ng karunungan. At hindi lang si QMB ang baguhan, kasama niya ang kapwa niyang rookie na si Juan Gomez de Liaño. At ayon sa kanya, magkasama silang nag-aaral ng husto sa sistema ni Coach Tim Cone. Sabi ni QMB, "It's been awesome getting to know the guys, the system, and Coach Tim has been a lot of fun." Kitang-kita ang kanyang excitement at pagiging eager na matuto.
Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna.
At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam niyo ba kung ano ang ibig sabihin ng 142 FIBA caps na naipon nina June Mar at Japeth? Ang isang cap ay isang official na laro na nilaro para sa pambansang koponan. Ibig sabihin, 142 na beses na silang kumatawan sa Pilipinas sa ilalim ng FIBA. Isang hindi kapani-paniwalang bilang ng sakripisyo at dedikasyon. Kaya naman napakayaman ng karanasan na maibabahagi nila kay QMB. At paano sila itinuturo ni Coach Tim? Ayon kay QMB, bit by bit o paunti-unti, hindi minamadali. Build ang sistema ng dahan-dahan para ma-absorb ng maayos ng mga bagong players. Ito ay isang magandang proseso, lalo na't galing sa iba't ibang season at schedule ang mga players. May plano si Coach Tim kung paano ito bubuuin sa loob ng isang linggo bago ang laban sa Guam. Narito ang aking analysis, mga ka-hoops. Ang pagdating ni QMB at ang kanyang pag-aaral kay June Mar at Japeth ay isang magandang senyales para sa future ng Gilas Pilipinas. Ipinakikita nito na ang programa ay may malinaw na pagtutulungan sa pagitan ng mga veteran at ng mga bagong henerasyon. Hindi biglaang papalitan ang mga alamat, kundi ihahanda muna ang mga kapalit.
At sa mga katangiang ipinakita ni QMB, ang kanyang pagiging coachable, humility, at willingness to learn, tiyak na ang frontline ng Gilas ay mapapasa sa mga maaasahang kamay pagdating ng araw na magretiro na sina June Mar at Japeth. Kaya mga kababayan, abangan natin ang pag-debut ni Quentin Millora-Brown sa Gilas Pilipinas. Sa tingin nyo, handa na ba siyang maging bahagi ng Twin Towers version 2.0 kasama sina Kai at AJ? I-comment nyo ang inyong suporta at welcome message para kay QMB. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-ring ang bell para sa lahat ng Gilas Pilipinas updates at behind-the-scenes stories. Better late than never, mga ka-hoops!